Magandang araw po sa lahat. Sa episode na ito ay ipakita ko po sa inyo mga tips kung paano makontrol natin ang damo sa ating farm.
Throw your hands up if you with it, drop it.
Kung nagustuhan mo ang topic natin ngayon, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-hit yung notification bell para updated po kayo sa mga activity na ating gagawin. Kadalasan na problema natin sa farm ay ang mga damo na kaagaw ng nutrients ng ating mga tanim. Ngayon mga ka-farmers, makikita ninyo kung ano ang mga ginagawa namin para makontrol ang mga damo sa ating farm. Pagkatapos maararo ang ating lupa or makultivate ang ating lupa, ay pwede na po itong mataniman ng iba't ibang uri ng crops katulad ng mais, munggo, mani, talong, at marami pang iba mga ka-farmers. Simple farming tips lang po mga ka-farmers. Mas maganda mag-crop rotation po tayo sa ating lupa para po walang sakit sa lupa ang mag-steady. Kung ang unang tanim ninyo ay gumagapang katulad ng melon, pakwan, upo, ampalaya, kamote, sitaw at marami pang iba. Mas maganda mga ka-farmers pagkatapos mag-harvest or next na magtanim po tayo ay hindi na gumagapang. Ang ibig kong sabihin mga ka-farmers, pag nagtanim tayo ulit ay hindi na gumagapang katulad ng mais, talong, sili, palay, at marami pang iba mga ka-farmers. Basta hindi lang gumagapang mga ka-farmers. Ito po ay tinatawag na crop rotation. Malaki po itong tulong mga ka-farmers. Ngayon mga ka-farmers, pagkatapos maararo ang ating lupa, ay nagtanim na tayo ng buto ng ating crops. Dito mga ka-farmers, mani po ang tinatanim natin. Para po makontrol ang mga damo sa ating farm, ganito po gawin ninyo mga ka-farmers. Laking tipid sa gastos at madali lang gawin mga ka-farmers. Huwag po tayong kampante mga ka-farmers dahil naararo na ang ating lupa ay wala nang tumubo na mga damo. Magugulat lang po tayo mga ka-farmers after 1 week mula na napunla ang ating mga buto ay may marami nang sumibol na mga damo na kaagaw ng nutrients ng ating tanim.
Ito po ang ginagawa namin mga ka-farmers pagkatapos magtanim ng mga buto o any crops na ating tatanim, mag-spray po agad ng herbicides para po hindi makatubo yung mga maliliit na damo. Paalala lang po mga ka-farmers, ingat lang po sa paggamit ng herbicides. Huwag po mag-apply ng herbicides pag may tanim na ang inyong area. Ito na po mga ka-farmers ang resulta after 1 week na nag-spray po tayo ng herbicide. So tandaan natin mga ka-farmers, pagkatapos natin matanim yung ating buto na ating crops na itatanim, ay nag-spray po agad tayo ng herbicide. So makikita niyo mga ka-farmers, yung damo niya ay papatay na at yung crops natin ay tumubo na. So may mga dahon na siya. So maganda po ang timing ng ating pag-spray ng herbicides mga ka-farmers. So sa ganitong paraan mga ka-farmers, so makontrol na natin yung damo na tutubo sa ating area. Yan lang po mga ka-farmers, sana may nakuha kayong idea sa video na ito. Kung nagustuhan nyo ang video nito, paki-like naman, share at subscribe. Salamat po. God bless at happy farming po sa ating lahat mga ka-farmers.